Yo, mga kabsat, ayan, so magandang buhay po sa inyo. Ayan, so sa araw na ito ay kukuha po kami ng dayami. Ayan, yung dayami po ay pagkatapos inani yung palay, yun yung parang natitirang dahon niya. Ayan, so ipapakain po namin yun sa aming mga baka. Ayan, so kasama ko ang aking tatay. Dito kami ngayon sa Katugan, Mangatarem. Ayan, so medyo makati, pero okay lang naman, kaya naman po. Ayan, so let's go. Ayan, so mga kabsat, ayan, so nakikita niyo yan. Diyan kami kukuha ng dayami. Ayan, so kasalukuyang nagtitipon ang aking tatay ng dayami para maikarga na dun sa tricycle. So, ayan na nga, kabsat. Ginilid ko lang muna yung phone dahil isa akong beginner na vlogger yan. So, lahat ng aking ginagawa ay talagang sikap kung sikap, yan, palag kung palag. Ayan, kita niyo yan. Tapon-tapon pa akong dayami dyan, oh. Naka-short pa ako. Sobrang kati nga lang. Mali ako ng move dyan. Dapat nagpantalon ako kagaya ni tatay. So, every weekend kasi may class ako sa Coast Guard. Ayan, tiyaga-tiyaga lang hanggang matapos. So, walang hindi kakayanin. Ayan, so, sabi nga ni Kobe Bryant, "If you don't believe in yourself, no one will do it for you." So, go on lang. Kayang-kaya yan. Ayan, so, sa mga nagtataka pala bakit kabsat ang aking sinasabi, ayan, so ang kabsat ay isang Ilocano na term. Ibig sabihin ay kapatid. Pero ako ay isang Pangasinan din. Pangasinan ako. So, sa mga nanonood dyan, ayan, so atateng, agagi, kahit saan lupalop man kayo na nakakapanood ng aking vlog. Ayan, so maraming maraming salamat sa suporta. Na-upload ko ito sa aking Facebook, sa TikTok, sa YouTube. Sana suportahan niyo ang aking YouTube. Mag-subscribe po kayo. Ayan, so ayan na. Bubuhat na ako, oh. Parang lakas kung malakas, oh. Ayan, so nabuhat ko na yung dayami malapit sa aming tricycle. Ayan, so tatanggalin dyan sa lubid at isisiksik dyan sa loob. Lahat yan ng parte ng tricycle. Halos magakarga niyan. So, maiiwan lang yung driver seat niyan. So, ayan, so wala kasi kaming traktor o kuliglig, kaya Diyan namin nilalagay. So mahirap din pero okay naman. Kumbaga mina-maximize kung ano yung minimal resources, kung anong meron sa amin. Ayan, so. Ayan, so sa dito na parte na ito, ayan, so patapos na rin kami ni tatay. Ayan, so parang isang kargahan lang din yung aming naikarga dahil medyo maghapon at parang uulanin. Ayan, so shout out sa aking tatay na napakasipag, napakalakas. Ayan, so sa kasipagan hindi ko siya matatalo. Ayan, so sa mga magsasaka na kagaya din namin, saludo po kami sa inyo at sana mas sipagan niyo po dahil laging tatandaan, kung wala kayo, wala din pagkain sa mundo. Ayan, so yun lang. Salamat po.